Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uh, ngayon mga kapatid, pag-usapan natin ang kaugnay po sa karapatan ng Muslim sa kanyang kapatid na Muslim. Mayroong hadith na ang karapatan natin sa ating kapatid ay lima. Sa ibang salaysay na hadith ay anim. Unahin natin itong uh, karapatan ng Muslim sa kanyang Muslim sa uh, kanyang kapatid. Una, lima. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, Hakul Muslim alal muslimi khamsun. Ang karapatan ng Muslim sa kanyang kapatid na Muslim ay lima. Sa ibang hadith, sitton. Una, raddus salam. Pag binati ka niya ng assalamu alaikum, sagutin mo. Minsan hindi sumasagot yung iba dahil nangungutang o may kailangan. Alam mo, kung hindi mo siya matulungan, kahit yung pagbati lang niya masagot mo. Opo. Yung pagbati lang niya ang masagot mo. Kasi ang pagsagot ng pagbati niya is obligado. Pag isa ka lang nasa babatiin niya. Pero kung marami tayong babatiin niya, halimbawa maggrupo tayo, may bumati sa atin ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So sapat na po na ang sasagot ay isa, dalawa, hindi na po magkakasala yung natitira. Fardu kifaya pag marami ang babatiin. Pero kung ikaw lang binati niya, abay, naobligahan kang sumagot ng waalaikum salam. So karapatan ng kapatid mo yan. Pangalawa, wa iyadatul marid, karapatan ng kapatid mo, bisitahin mo. Kapag nagkasakit siya, eh dalawin mo. Opo, dalawin mo yung kapatid mo na nagkasakit kasi, subhanallah, yung pagdalaw mo lang sa kanya, ang gantimpala mo, ipapanalangin ka ng halos, uh, kung di ako nagkakamali, seventy thousand na anghel ang magdudua para sa iyo hanggat hindi ka nakakabalik sa iyong bahay. Idudua ka ng anghel. Binisita mo lang yung kapatid mo. Subhanallah, ang laki ng uh, gantimpala. At isang uh, lalaki ang uh, nabanggit sa hadith na bibisitahin lang niya kapatid niya sa isang barangay, isang baryo. Tapos may anghel na ipinadala ng Allah subhanahu wa ta'ala doon sa taong yun at tinanong siya, bakit ka bibisita? Sabi niya, dahil siya po ay mahal ko. Bilang kapatid ko, sabi niya, mahal ka rin ng Allah katulad ng pagmamahal mo sa kanya. Subhanallah. Ang pagmamahal ng Allah ay makakamit natin sa pamagitan ng pagmamahal natin sa kapatid natin. Ipinapakita natin na mahal natin ang kapatid natin kasi kabilang sa pagmamahalan ng kapatiran ay ang pagbisita mo sa kanyang kapag siya may karamdaman at karapatan niya sa atin yun. Pangatlo, wattiba' al-janaiz, pagka sumama ka sa paglibing sa kanya. Hindi naman sabi, siyempre lahat tayo sasabay-sabay, hindi, na, hindi naman po. Ang mahalaga, meron sa atin ang sasama. Kasi magkakasala tayo pag hindi natin nilibing yun. Bukod sa karapatan ng kapatid mo, may gantimpala ka. Lalo na pag sumama ka pa sa salatul janaza, isang bundok gantimpala mo. Pag sumama ka pa sa paglibing, isang another isang bundok. So, dalawang bundok na ang gantimpala mo. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man shahida al-janaza hatta yusalli alaiha falahu qirat. Wa man tabi'a hatta wa, wa, wa man wa man shahida hatta tudfan falahu qiratan. So, uh, pag nagsala ka, isang bundok. Pagka sumama ka hanggang paglibing, dalawang bundok ang gantimpala mo. Tapos, nai- naibigay mo pa ang karapatan ng kapatid mo.
Pang-apat, ijabatud da'wa. Kapag in-invite ka niya, tutugunin mo. Halimbawa, in-invite, lalo na pag in-invite ka niya sa kasal. Yung kasal niya, yung walima, yung kainan. Wajib yun. Maliban lang kung ang kasal is may mga dayunday, may mga concert, may mga music, may mga kulintang, may mga haram na mga gawain doon dito. Sabi ng ating mga ulama, siyempre hindi ka pwedeng umattend. Hindi mo pwedeng tugunin ang ang kanyang karapatan na yon. Kasi bakit? Kasi may mga bawal doon eh. Pero kung wala mga bawal doon, in-invite ka na sa kasal niya, may walima, may kainan, obligadong umattend ka. Pero ang ilan sa mga scholar, sabi nila, hindi ganun kabigat ang pag, uh, pag-anyaya, kapag yung karapatan dito ng pag-invite. Opo. Sabi nga pa, sabi pa ng ibang mga scholar na kahit na fasting ka, so puputulin mo yung fasting mo na tutugunin mo ang kanyang pag-imbita ng pagkain. So ganun pa man, nagkaroon dito ng opinion ng ating mga ulama. Pero pag in-invite ka niya, lalo na sa kasal niya, ay tutugunin mo. O in-invite ka niya sa pagkain, ay karapatan niya na, na tugunin mo ang kanyang imbitasyon. At ang panglima, watashmitul atis. Pag siya ay nagbahin, sabi niyang, nag-atsing siya din, sabi niyang alhamdulillah, so karapatan niya na sagutin mo ng yarhamukallah. Kahabagan ka naman ng Allah. Siyempre, magdudua din siya para sa iyo. Yahdikumullah wa yuslih balakum. Gabayan nawa kayo ng Allah at pagbutihin ang inyong mga kalagayan. Subhanallah, ang ganda, no? Idudua mo siya, dudua ka rin niya. So, karapatan ng kapatid mo na pag nagbahin, na sagutin mo siya ng yarhamukallah. Pag, kapag bumigkas niya ng alhamdulillah. Kasi pag hindi niya binigkas ng alhamdulillah, eh, wala tayo, wala siyang karapatan sa atin na sagutin. Dahil panahon ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, isang sahaba nagreklamo na bakit hindi daw siya sinagot. Sabi niya, hindi ko narinig na sinabi mo ang alhamdulillah. At ang pang-anim sa ibang hadith, wa idastansahka fansah lahu. Kapag humingi ng payo at alam mo ang ipapayo sa kanya, payuhan mo. Kung hindi ka marunong pumayo, i-recommenda mo siya sa ibang mga pwedeng makapayo sa kanya. Pero wag mo naman siyang ipahiya. Huwag mo siyang payuhan sa public, huwag mo siyang payuhan sa social media na malalaman po ng maraming tao yung payo mo, lalo na pag nahihiya siya. Ang pagpayo ay dalawa lang po kayo. Karapatan niya na pag humingi ng payo sa'yo, na payuhan mo, lalo na pag alam mo yung ipapayo mo. Kung hindi mo alam, i-recommenda mo sa iba. At kung wala kang alam, di sabihin mo na hindi ko kabisado anong ipapayo ko sa'yo. At least, nagawa mo yung dapat sa'yo. Hindi yung pinabayaan mo at hindi mo siya pinayuhan. So ito po ang kabuuan ng karapatan ng kapatid mong Muslim sa iyong kapatid o karapatan ng kapwa mo Muslim sa sa iyo. Pero pag non-Muslim, hindi po pasok dito ang non-Muslim. Ang usapan po ang non-Muslim. May karapatan din po ang non-Muslim, pero hindi po katulad nitong karapatan ng kapatid mong Muslim. Hanggang dito na lamang. Allahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.